Hello mga ka-express, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon.
Isaw.
Thank you!
So Valentine Day ngayon mga ka-express. At marami tayong nakakita rito mga nagtitinda ng siyempre mga flowers. Gusto ko sana pumunta dun sa Dangwa, kaya lang busy ako rito sa pagluluto ng ulam. <laughs> Ito nga, bibili ako ng isaw. Order sa akin, isaw, tsaka yung spare ribs, tsaka gulay. Law-uy, hindi ko alam kung ano yung law-uy, google ko pa. <laughs> So dito sa ano, dito sa kabilang ano, kalsada, kita niyo yan. Traffic na naman dito. Di na bago yan dito sa lugar namin. Yung ganitong oras, sa umaga, rush hour talagang ano, traffic. So ayan. <clears throat> Yun, may sounds. <laughs> So happy Valentine po sa inyo lahat mga ka-express. Lalo na dyan sa lahat po ng ating mga subscribers. Kung wala kang kabalentina ngayon o wala kang kabalentino, try mo na lang magtimpla ng kape. Tapangan mo ng todo. Nakakapagpatibok din ng puso yan. <laughs> Kape lang ang kasagutan mga ka-express kung wala kang kabalentino. Titibok ang iyong puso. So ayan mga ka-express. Andito na ako sa panulukan ng E. Rodriguez at ng Doña Aurora Street. Ang mga balloons. Ano mga laman yan? Balloons lang. Tapos yung mga ano niya, oh. Ayan, kita nyo? Iba-iba talaga yung mga pautot. Ito kunyari to, I love you. <laughs> Tapos ang nakaano niya, yung parang pangtali sa ulo. Sunflower. O, di ba? Oh. Ang mga bear, mga stuffed toys. Ayan. Yung flowers talaga, oh, di ba? Ito mga ano, mga ito maganda yung flowers niya. Ano mga flowers na to? Kulay puti. Ayan. Ayan. Iba-iba. Focus natin. Ayan, yan. Traffic situation dito sa lugar ng San Agustin. Ayan.
Ayan. Viva San Agustin. Ayan. <laughs> So si Manong naman. Ayan, kuha na natin si Manong. Ayan, mga balon niya, oh. So punta na ako ron mga ka-express sa bibilang ko ng isaw. Dito yan. Order kasi sa akin, spare ribs, isaw, gulay. Hindi ko alam kung ano yung law-uy. Law-uy daw eh. Maya-maya pag uwi ko, i-google ko yon. Ayan. Yan, dito na ako sa bilihan ko ng isaw. Te, isaw ulit. 1/4 lang. Yan, ito yung isaw. Nagustuhan ng customer ko eh. Nagustuhan ng customer ko yung isaw. Tinitinda ko rin yan eh. Okay na yun. Okay. Yun lang.
Okay lang?
Oo. So, bumili na rin tayo rito ng alugbati tsaka talbos. So, okay na. Nakabili na ako ng mga ano, ito, alugbati tsaka talbos, tsaka itong ano, mais. Bumili na rin ako. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, pauwi na ako mga ka-express. Biglang umambon. Nakapamili na ako. <laughs> So, uwi na tayo. At magluluto na. Di pa ako nag-aalmusal. <laughs> Biglang umambon. Ano ba yan? So, mula po rito sa pamilihang ano, bayan ng San Agustin. Ako naman po si Gil at ito ang Gil Bal Channel. Hoy, ang dilim. <laughs> Maraming salamat po. Happy Valentine po muli sa inyo lahat. God bless you and Diyos mabalos!
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you